Di rin speaker oh Hubaga silang trainer Ay. Yes <coughs> Grabe siya oh Masaya oh. pa naon yung ah Iro <coughs> Sabagay Hilim akong dog style <coughs> <coughs> Uy! yung <coughs> Kamusta ka? Kasukaon ko Tayo sa iyong Gisuggo ba ka madam nga? Pangita kag trainer nga para mahimsog mi. Uh, na naman. Asa naman? <laughs> Buti sa ako gali kinig no. Relax lang mo. Wala so, lang talaw. Mo tayo ni mayo ba? Kinsay nang invite og dance?

Sogob ya ako ni madam ay. para trainingon mo para manindot yung figure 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 bitaw mo subagan nga namo ron ayo na kusong <laughs> baga crush ta buya ka bom lang! imo <imuha>, bom sa <laughs> <laughs> Pagkakaan, lagi ko niyog kuan ay kanang kamatyunun na. Ay, oh, say kamatyunun! Ay, yung so ganit! Oh! Hoy, pag-sayos na mo, be. Magsumba na ta. Okay. Last turn na mo. Tengok sama madam Sonton ninyo si Bomske Para madawat yung oh, There... mem bonus karumbulan Sige Sige pa! pa! Sige pa! Ma'am? Ma'am! Ma'am! sige! Okay! Right! Right! Oh! Right! Go! Left. <laughs> Luis Anigurio. Ano What? Manin, kawin naman kayo. Baba. Sumpagol <laughs> diba, so so, na 3, siguro 1. Sumpagol na ito siguro ni. Sumpagol na ni? Baba. Okay, stop sa That's all for today. Ano naman? Murag na bali akong bukog. Baba! Tagam! lama kemana? What? Hmm. Karon, aku hey. dari <tie> Islam. Ini sulung kana.